Nandyan man.
Ipasok.
Sige, hawakan mong maigi. Yan. Oh, hugutin mo.
Oh. Tapos?
Hugutin mo. Oh, yan.
Oh.
Tingnan mo kung anong surpresa ko sa'yo.
Oh, ano masurpresa?
Oh, tingnan mo.
Ay!
Oh, tingnan mo.
Ay!
Oh, tingnan mo.
Ay!
<laughs> Okay lang ang piringan para hindi mo makita yung surpresa ko.
Bakit papiringan? Ano man yan, surpresa?
Ay, <laughs>
Ano magsurpresa ka, magsurpresa, magpiring-piring pa!
maganda man yung surpresa ko.
Makinig ka, kapag i-prank mo ko, itulak mo ko dong.
<laughs> Oh, hindi man kita i-prank.
Magsakal talaga kita dong.
Hindi man kita i-prank. May surpresa nga ako sa'yo.
Isa.
<laughs> Dito. Yan.
Sama yung dandala kasi may mga bato.
Oh. Dito, oh. Kapag nahulaan mo yung surpresa ko, bigyan kita ng 5,000.
Ha?
5,000. <laughs> Oh, hawakan mo lang.
5,000? <laughs> Saan man yung surpresa? Saan man?
<laughs> Doon.
Ha?
Doon.
<laughs> 5,000 ha?
Oh, 5,000 talaga.
Lang.
<laughs> Ayan. Oh.
Hawakan ko, hulaan ko kung ano.
Oh, hulaan mo kung ano.
Kapag mahulaan ko,
<laughs> Oh, mayroon ka ng 5,000.
5,000.
Oh.
Sa akin na muna.
<laughs> Oh, mamaya na pag nahulaan mo. <laughs> Oh, dito man eh.
<laughs> 5,000 ha? Saan man, be?
Oh, ditong banda. <laughs> Oh, magdandahan lang tayo.
Saan ba banda?
Dito. Yan. Ipasok mong kamay mo.
Ay, mainit-init man dong.
Oh.
Ay, mainit-init man dong.
Hulaan mo nga eh. Pasok mong kamay mo dyan.
Ipasok.
Oh, ipasok. Sige. Sige, pasok pa.
Ba't basa-basa to?
Sige, pasok pa.
Mabaho man!
Ipasok mo nga para malaman mo kung anong surpresa.
Oh, ipasok.
Nandyan man. Sige, hawakan mong maigi. Yan. Oh, hugutin mo.
Tapos?
Hugutin mo. Oh, yan.
Oh.
Tingnan mo kung anong surpresa ko sa'yo.
Oh, ano masurpresa?
Oh, tingnan mo.
Ay!
Oh, tingnan mo.
Ay!
Oh, tingnan mo.
Ay! Hindi mo ganyan! Bakit mo? Ba't mo yan baka? Ay, bakit mo? Ba't mo yan baka? Ay! Alik ka na! Alik ka muna dong!
Ha?
Alik ka muna!
Alak ka muna.
Alik ka ba? Saglit lang!
Alam ko na yan eh.
Nagigil ako dong!
Ah, <laughs> alam ko na yan.
Anong?
Alam.
Bakit mo raw tayo mo yan? Hindi mo silbay! Bakit mo raw tayo mo yan? Hindi mo silbay!
Sabi ko, hulaan mo kung surpresa.